Hindi, yun, yun, yun.
Bobo mo kasi.
<laughs>
Guys, ito pala yung dahilan kung bakit sila naghiwalay ni Cherry White at saka ni Pakboy.
Tumingin ako sa ano, hindi ako tumingin sa galit ko. Tumingin ako sa mga bagay na naitulong niya sa akin, tsaka kung paano niya ako binago.
So pakinggan natin yung mga sinasabi nila guys.
Teka lang, lilinawin ko lang ah. <laughs> Ano, tawag dito, Lovely. Yung mga vlog namin, <laughs> sinasabi niyo ginamit si Pakboy. Nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content sa akin niya ina-upload sa page ko.
Kaya guys,
Ako pa nag-e-edit nun! Sa sobrang tamad mo! Alam ko yan!
kaya nga eh, kaya nga,
Todo trabaho ako.
kaya itong mga ano, itong mga oras na to, yung mga, itong mga,
<laughs> Wala, nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama. <laughs>
Naiyak-iyak ako, tang ina niyo.
masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema itong tao na to. Sobrang bait nito. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging, maging, tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero ano,
Hindi, ano lang ah, sasabihin ko lang na ano, kaya, kaya ako kinausap si Pakboy ngayon. Kasi ano eh, oo, ito ko ngayon eh. Ayokong, ayokong si, ayokong to si Kalbo na, na lugmok. Nakita ko na ano siya, na stress, ganyan. Ayoko na makita siyang walang-wala, ganun. Di ba, pangako ko sa'yo noon na aayusin ko yung buhay mo. Di ba? Tulungan mo rin yung, tulungan mo rin yung sarili mo. Itigil mo kung ano yung dapat mong itigil. Ah, tulungan mo kasi yung sarili mo. Hindi, hindi ano, kasi hindi ko na alam kung paano pag kumakaawa gagawin ko sa'yo eh. Bugbog sarado ko na nga, wala pa rin epekto eh. <laughs> Di ba? Sila Norbin, di yan nagkulang din sa'yo. Ang bait nila sa'yo. Sobra.
alam ko naman yun.
Oo, hindi yan nagkulang sa'yo. Seryoso. Nung kahit na, kahit ano magkasama pa tayo dito sa bahay, ang lagi kong kausap sa mga problema sa'yo, si Lovely lang. Lagi ko sinasabi sa kanya, di ba? Umiiyak pa nga ako. Lagi kong kausap si Lovely. Hindi ako naglalabas sa social media na ganito, may problema mo, ganito, ganyan, ganyan. Minsan na, ano ko na, gusto ko nang, gusto ko nang sabihin kung ano yung problema eh. Pero ayoko na lang banggitin kung, kung ano talaga yung ginawa mo, kung ano yung ginagawa mo. Di ba, para, para hindi naman sabihin ng ibang tao na, ay, ganito si Pakboy, ganyan. Hindi.